Sa inyo toyo pa dyan.
Okay, sa lamesa ko sa ano.
Toyo, toyo.
Jo, may toyo dyan, di ba?
Ito nga, te, busy pa ba?
Yung laki lapad.
Kasi palapit.
Sabi nga ni Kiko, 3/8 lang yan.
Ito. Ito, ito.
Eko.
500! Mahal! Ah! 500! Sabi Kiko nga eh. Okay, tabi ka dyan, mahal.
Ah, susunod yan. Kambing yan.
Galing ah! Galing ah! Galing mag
Laki, putang na. Dilaw na sabaw niyan.
Ano masarap luto rito? Palagay mo.
Natikman natin lahat ng luto. <laughs> Kung ano.
Lahat na lang eh.
<laughs> Wala to.
Natikman natin lahat ng luto sa native.
Bob! Wala kang.
Yung madalas, yung wala kang alaga pero madalas ka magkatay ng manok. Kaduda-duda, di ba?
Buti wala pa naghahabol. Oh. <laughs> Araw-araw sa ginawa naman.
Araw-araw. Oo nga. Papansin ko rin.
Laki pa naman ang laki.
Laki pa naman, oh. Ganador. Taba ng tahad.
Luto ka mo.
Ako magluluto. Usap. Tuyo.
Naka-spin yan?
Kunat ba? Ito na, ito na, ito na. Right. Una, Bawang.
Bawang. Mekos-mekos.
Mekos-mekos lang yung makanyan. Uy, ang bango.
Takot sa mangkukulam.
Masakit.
Ano pa yan si Madam De?
Sibuyas.
Sibuyas.
Sa'yo ah. Wow, God bless sa inyo.
Yung maraming, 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 maraming sili.
Ayaw pakain na puta.
Saan pa kaya nagawin ka?
Minekos, mekos. Kumaganda. Dilaw na sabaw na eh.
Dilaw na sabaw.
Imekos-mekos na yan.
Ma, wala mo akong cellphone mo.
Guys, chicken stick na may kalamansi yan guys. Adobo may kalamansi guys. Ayan guys oh. Ayan guys oh.
Konti lang yun.
Adobo may kalamansi. Ayan guys.
Natalo kayo, Honor!
Adobong may kalamansi.
Ito, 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 ito.
Chicken stick. Ayan, guys, nag-invento na naman kami guys dahil lahat na
Lagay kaya ate pati balat para parang papaitan ba? Adobong papaitan.
<laughs>
Walang yan.
Ah, may invento nga.
Tara, kumain.
Yan guys oh.
Oh.
Ah.
Bilis naman siya.
Sa yung toyo pa dyan, Tijo.
Nung kayo sa lamesa ko sa ano.
Toyo, toyo.
Tijo, may toyo dyan, di ba?
Ayun o, toyo. Ayun o.
Yan.
Yun.
Kumapal naman na to plastic na to na.
Ba, konti medyo lang. Yan tumatanim, magic sarap na miya mo.
Wala nang magic sarap eh.
<laughs> Lang ka. Kumukulo, kumukulo, kulo, kulo.
Pasok yan, malaglag.
Ano ba yun? Sige ate Jo, pagdurog mo dyan.
Kayanin ko kaya yung anghang niya?
Aray ko, mainit.
Ay, hindi. Malamig.
Taro. Wala.
Kuya Yong, may ano ka na? Ulam?
Hindi na, meron pa rin.
Ano ba yun?
Meron dyan, meron pa dyan. Kuya.
Kumain, kumain, ha?